Yung ano ko eh, yun yung isa dun sa mga napag-alam, napag-aralan ko din na yung molly kasi, kahit sabihin mo silang hindi magaganda sila kasi may tinatawag silang quality at hindi quality, mga kal. Ngayon, yung mga kal na yan, sila yung mga ginagawa kong experiment doon sa mga napag-aaralan ko, halimbawa tulad nung sila pala ay algae eater talaga. Tapos yung tubig nila, eh medyo maalat din ang gusto nila. Tapos gustong-gusto talaga nila yung madumi ang tubig, algae, gano'n, yung mga ano. Sinusubukan ko rin doon sa mga gano'n. Kaya ginagawa ko yan, katulad niyan, hindi ko talaga wina-water change yan, magsi six months na, mga gano'n. Isa four months, five months, six months, inaabot yan ng gano'n. Kahit kita mo naman yung nasa labas, di ba, lumot na lumot na lumot na, green na green na talaga yung tubig. Kaya hindi ko siya pinapalitan. Kasi sinusubukan ko nga kung mas mabilis daw silang lumaki o healthy pag sa ganun. Sinasabi ko na one hundred pieces. Ito is black eye. Ito ay blue eyes. Kasi nung nakaraan, uh, kailangan, nangailangan ako ng pera. Siyempre, alam mo naman, nagigipit din tayo. Ay, sumasakit nga lagi yung opera ko. Eh, gusto ko sanang magpagamot na.
Mm.
Kaya ngayon, gusto ko nga sanang i-sale sila para at least makapag-share din ako sa kanila, kumita din sila.
Mm.
At matutulungan din nila ako. Isipin mo, five thousand pesos, one hundred pieces.
Grabe.
Kasi, at saka isa pa, ito kasi dati, napakadami nito. Nasa two hundred pieces itong black eye ko. Tapos ito naman blue eyes ko dito, na binibigay ko na sixty pieces eh, kasama ng black eye na five thousand pesos. Ito ay nasa kulang-kulang three hundred pieces.
Mm.
Ma, nung walang pumatol nga sa akin, itong mga nakaraang ano, araw, walang pumatol doon na bumili. So ito na ngayon ang nangyari. May mga umorder naman. May umorder ng blue eyes, forty pieces. May umorder ng black eye, thirty pieces. May umorder ng twenty, may umorder ng fifty. Ayun nga lang, eh, hindi isang tao.
Marami.
Oo, magkakahiwalay sila. Kaya ayun ang nangyari. Pero at least kahit papano, nabawasan talaga sila. Kaya kumo-, medyo kumonti na.
Mm.
Pero kung may papatol pa rin doon sa Binibigay ko sa inyo ang pagkakataon. Yan, pagkakataon binibigay ko sa inyo.
Ayan na, kung gusto nyo. Kung may mga, kung meron may mga pet shop, sir.
Kung gusto niyo. Oo, kung
Economics fish food na gawa sa gulay, syempre high in protein gaya ng kitikiti pellets at Daphnia fish food. Check out na sa Shopee natin, free aquatic plants at Bettas Journey sticker yarn. Shop mo na yarn!
meron kayong ano, pet shop, o gusto niyo magbenta, gusto niyo alagaan, gusto niyo munang palakihin para maging mas mataas ang value, eto, may natitira pa ako dito, puntahan nyo.
Pet shop, gusto nyo magbenta. Eto na. Hmm, ayan mga otits, oh.
Anytime available, ayan.
Sobrang dami. Eto mga otits, wala siyang issue.
Sobrang dami.
Ah. Baka sabihin nyo, kaya mura, may issue.
Wala.
Walang issue.
Walang issue yan.
Tsaka marami kang ipapalit, sir. Pwede ba natin makita yung nandun mo, sir?
Ano, naku. Nepo, napakadami niyan.
Yun na doon yung mga frame mo dun, sir, oh.
Eto, eto, sinasabi, at saka ito, sinasabi ko naman sa kanila eh. Ito yung, ito, ito pa yung isang magandang laban na binibigay ko sa kanila. Bukod dun sa mura ko na nga ibinibigay, ay pwede silang pumunta rito at sila ang pipili ng gusto nila, one hundred pieces.
Yun.
Kayo ang pipili. Ngayon, ito, yung may, kung, kung yan e sosobra sa one hundred pieces na binibigay ko sa inyo na five day, madali akong kausap. Baka mamaya matuwa pa ako sa inyo dahil madali kayong kausap. Baka mamaya lahat yan ibigay ko na sa inyo for free.
Ayun na. Ayun na, puntahan na natin yung mga fry. Huwag niyong ginagalit si sir, namimigay yan.
Oo, talagang yan, kung makikita mo, ayan oh.
Eto na mga otits.
Na sobrang dami.
Sobrang dami ditong P K B M, oh.
Ayan.
Ayan, oh. Siksik liglig umaapaw. Sa unang tingin, hindi nyo mapapansin, eh.
Ayan pa, oh.
Eto pa, oh.
Ilalim.
Ayan mga otits, oh. Sobrang daming fry. Eto, mga ano na to, sir. Gold dust ba to? Ay, mga gapi pala.
Oo, mga ano. Oo, mga gapi na pidort.
Mm.
Yan, yung mga gapi kong pidort na pinalalaki. Na P K B M na long body, meron din naman tayo na available. Mga long body na blue eyes yan, marami din dyan.
Mm, nandito.
Mga long body nga lang.
Eto, sir, yung sinasabi mong hindi mo mina-water change ng...
Ito, ha, at siguro, hindi ko ito bina-water change. Magpa five months na ngayon. Kasi nga, hindi ko siya bina-water change. Kasi nga, mas mabilis lumaki, marami. Tsaka sobrang dami ng fry niya dyan.
Ayan, oh, mga otits, oh.
Ayun, ayo, kaya ayoko siyang water change.
Sobrang dami.
Sobrang dami. Tapos dito naman sa kabila, ito, kung mapapansin nyo, nandito yung mga sangkis ko. Ayan, hindi ko rin siya wina-water change. Siguro mas, ano to, mga ilang buwan na din to, matagal na din. Puro, oo, nasa loob sila.
Pero maraming laman yan. Di lang makita, eh.
Ayan, ang dami niyan, sangkis.
Ito, ito mga otits, oh. Kumpul-kumpul, oh. Nandun, oh.
Naglalabasan niya, ayan, naglalabasan na. Oh.
Ayun.
Napakadami niya. Siguro ang laman nito is baka nasa, ang sangkis baka nasa four hundred to five hundred.
Grabe, ang dami naman, mga otits.
Nasa lao, ang dami niya, nasa loob lang.
Tignan nyo, ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh. Ayun.
Pag nagpapakain nga ako dyan, halos puno tong ibabaw eh. Tapos, ito, oo, ito yung, ito yung last batch ng P K B M kong binuga.
Tapos ito, P K B M pa rin, sir.
Yan. At saka ito. Ito yung last batch. Kung makikita nyo, maliit pa lang. Fry pa, red eye na.
Mm-hmm.
Ayan, oh.
Ayan, oh. Kung makikita nyo, liit-liit pa red eye na.
Ayun, nawala.
Ayan, oh, sa harapan na, ayan, oh.
Ito, ito, ito.
Bagong buga pa lang, kung makikita mo, red eye na agad.
Ayan mga otits, oh.
Di ba?
Mm-hmm.
Oh.
Fry pa lang, red eye na.
<laughs> Fry pa lang, red eye na, yan, napakadami.
Grabe.
Binubuga, red eye. Tapos yan, napakadami, yan. Yan yung mga...
Kaya hindi mo mararamdaman talaga, sir, pag kumuha dito ng daan-daan, eh, no?
Oo, hindi. Bali, parang baliwala lang, parang hindi nga minsan, parang hindi nga nababawasan eh.
<laughs>
Parang pakiramdam ko sa kanila, ano eh, habang nababawasan, lalo silang dumadami.
Mm-hmm.
Oo, kasi more na mababawasan sila ng one hundred, yung bumabalik two hundred to three hundred yung binubuga.
Binubuga.
Oo, kaya, yun. Kaya, kaya sabi ko nga sa kanila, kung uh, meron kayong kapital at kung meron kayong pagkakataon, samantalahin nyo na habang meron pa.
Oo.
Dahil dito hindi kayo malulugi. Wala kayong talo. Habang lumalaki, tandaan ninyo, nagmamahal ang presyo. Yan. Eto, kung gusto nyo naman ng iba, ito, meron tayo dito, yan, mga breeder size na na gold dust. Yan, kung nakikita nyo, napakagaganda din.
Grabe, ang dami rin yan, sir.
Oo, siguro, itong gold dust ko na to, hindi naman sa, ano, baka na, nasa, bilang ko ay nasa four hundred.
Mm-hmm.
Gold dust lang, ah. Ito, andito, tsaka yung nandoon na nakalagay.
So ito, mga pang-out na rin to, sir.
Ito, mga pang-out na kasi mga breeder size na siya. Pwede na talaga siyang kuhanan.
Eh, paano, sir, pag may kumasa sa'yo, sir? So one hundred pieces, eh, fifty pieces gold dust, fifty pieces netong P K B M.
Hindi naman hindi kakasya. Maaring mapapala, mapapalaban talaga siya sa akin. Kaso, ang problema <laughs> ay kulang yung bilang ng gold dust ko sa fifty pieces kasi ito pa lang yung malaki. Kung nung una sana na marami pa yung kapatid nito, mabibigyan ko siya. Walang problema kasi ito ay, ang tansya ko dito dati ay nasa eighty to ninety pieces to eh.
Mm-hmm.
Kaya lang marami nang nabawas. Marami nang nabawas dito. Kaya siguro mga ano na lang siguro to. Mga ten, twenty, mga thirty plus na lang siguro. Yan.
So yun mga tito, dito na po nagtatapos ang pagbisita natin sa farm ni Sir Guppy Lex. Sir, maraming maraming salamat.
Salamat din sa pagbisita nyo.
Ayun, sir, ah, bago tayo magtapos, sir, shoutout. Baka may gusto kong shoutout.
Ah, shout out mga tropa, mga nagpapa-shout out dyan. Kay shout out kay Bro Aldrin Alex, kay Marvin Cabrera. Sa lahat na lang ng mga peacekeeper natin sa buong Cavite at buong Pilipinas. Shout out sa inyong lahat, everyone.
Maba- mabuhay kayo hanggat gusto nyo.
Mabuhay kayo. God bless. Mag-alaga kayo ng isda nang mawala stress nyo.
<laughs> Yon. Sir, saan matatagpuan itong ano, location mo, sir?
Ah, kung gusto nyong Pumunta dito sa akin, andito lang ako sa ten twenty-five apartment, ah, likod ng District Mall, malapit tayo sa may crossing at flyover Daang Hari. Pwede kayo mag-walk-in sa akin anytime.
Hmm.
P M nyo lang ako, Guppy Lex. Kung masasabi ko lang sa inyo, pag nag-walk-in kayo sa akin, hindi kayo magsisisi.
Nakangiti pag uwi, sir.
I-, sigurado.
Ayun. Hindi kami alis dito nang hindi ito yung natatanong sa'yo. Kung ang tawag sa nag-groom ay groomer, ang tawag sa nag-show, shower!
Shower!
So yun mga tito, kita kayo sa susunod na vlog. Maraming maraming salamat. Hindi kayo magsisisi.
Anytime.
Yun!